Recently, nagpahayag po si ah, ah, Secretary ah, Abalos na meron da, na kailangan po ng writ of execution bago ah, maipatupad ng ah, Taguig yung ah, decision po ng Korte Suprema. Tama po?
Well, linawin ko po, no?
Mm.
May dalawang bagay dito. Yung sa una po, yung territorial territorial boundaries.
Mhm.
Napakaklaro na po yun, na define na yun ng Supreme Court.
Opo.
So, in respect of that, dahil nagkaroon ng definition ng territory under the Supreme Court, no?
Mhm.
Uh, very specific yun. Talagang nakalagay yung uh, lot numbers, yung, uh, yung, uh, yung survey plan, and so on.
Mm.
So, yan, very specific yan at klaro na po yun. On that note, gumagalaw na po ang ano ang uh, national government involved.
Opo.
Yung DepEd nag-issue na po ng ano ng memorandum ng memorandum order na nililipat na po sa supervision ng Taguig uh, yung mga eskwelahan na nandun po oh, sa sa area.
Mhm. Mhm.
And in terms of that uh, change in the territorial boundaries, we are also working now with COMELEC. Gumagalaw na rin po ang D I L G to recognize these territorial boundaries and to revise the areas of responsibility and reporting lines ng mga attached agencies namin.
Mhm. Yan.
So halimbawa, yung mga police stations, yung mga fire stations, uh, yung jail.
Mhm. Yan, oho. Mhm.
So yung organization table nila, kailangan ano, kailangan uh, i-revise uh, yung yung uh, areas of responsibility nila.
Pakahirap nito, no? Mhm.
Halimbawa, kung nagkaroon ng krimen, no?
Rerepasuhin lahat. Mhm.
Kung nagkaroon ng krimen sa area na yon, saan uh, saan ifa-file, sa Taguig or sa Makati. So that that gumagalaw na tayo, nire-revise na po natin yon kasi uh, uh, yan po ay klaro na po sa decision.
Ayan. Oho. Isa po sa mga nagiging ah, problema, ah, in particular itong sa eskwelahan, is yung pag-aari po ng Makati City, yung mga eskwelahan. Although, sabi niyo nga po, ang supervision will fall under the ah, ano, the responsibility ng ah, Taguig. Paano po ito? Kasi parang ang dating, eh, ah, sino po ba ang gagastos sa eskwelahan? Paano po, may, meron po bang mga ganitong klase ng ano, ng ah, rulings na po? Kasi syempre pagmamay-ari po ng ah, kumbaga building ng Makati, lupa ng Makati, ah, paano po ang magiging hatian po doon?
Well, that has to be worked out, no?
Mhm.
So sa isang banda, yung territorial boundaries. Sa kabilang banda naman, yan yung mga property rights, yung mga yung mga issues relating to yung dapat ba i-reverse yung Makati sa ginastos niya sa mga eskwelahan na yon, uh, paano po itong mga specific uh, buildings or facilities within the area.
Mhm. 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 Correct.
So sa mga ganyang ano, sa mga ganyang uh, uh, mga issues, that uh, uh, that ang uh, what the D I L G is urging is that be done on the side.
Oho. Mhm.
Ang primordial interest po dito ay huwag magkaroon ng disruption ng services.
Yun, tama.
So, uh, sa, ang impression po naman uh, namin is that both mayors care very deeply for the citizens involved and, and that they and that they have the best interest of their citizens at, at heart.
Mhm. Ay, syempre. Mhm.
So, Uh, katulad po ng sinabi ni Secretary Benhur, ay hinihiling po namin sa dalawang mayor ay huwag ma-disrupt yung mga services.
And uh, magkakaroon po ba ng ah, meeting ang D I L G with uh, two local governments para po talagang ma-iron out itong ah, ano to, itong ah, issue po na ito?
Uh, we, we will be happy to assist in whatever way we can para mag-ayusan yung dalawang local governments po.
Yeah, I mean, uh, is there a schedule na po na kumbaga pag-uusapan bago itong papas- pasukan, kasi parang yung iba next week pasukan na, sir eh.
Sa ngayon, uh, well, walang specific schedule pero discussions are ongoing po.
Mhm.
Uh, ongoing discussions, nagtatawagan po.
Ayun.